Alden, inintrigang pinalitan si Daniel Padilla sa endorsement. Bali-balita umano na pinalitan daw ni Alden Richard si Daniel Padilla sa endorsement. Nagtanungan ang ilang fans kung pinalitan ni Alden si Daniel Padilla na co-endorser ni Kathryn Bernardo ng cola drink. May picture sina Alden at Kathryn na magkasama. May hawak pang soft drink in can ang actress. Bago pa mabash si Alden, hindi niya pinalitan si Daniel na endorser ng naturang produkto. Kaya present siya sa ginanap na sales convention ng naturang kumpanya. Dahil endorser siya ng energy drink na same company. Hindi rin sila sabay na dumating. Last Monday, April 15 sa venue na nagkita sina Kathryn at Alden. Wala silang photo na silang dalawa lang. O baka wala pang nagpo-post. Ang naturang nakita lang na larawan ay isang empleyado ng masabing produkto ang nagpost. Tala, inalmahan ng isang fan ni Alden ang open letter ng isang fan ni Kathryn. May pagkademandatory at may halong pagbabanta. Sabi nito, "Dear Alden, kinilig kami sa KathDen fan. If you are going to force you courting, burado kita. Make sure your feeling are real. Kung ayaw mong mabash." Doble pa ni Daniel Padilla. "Be a man of your action. Prove them wrong." Sa kabila ng pagbabanta, ang daming dumispensa kay Alden at pinapaalala sa fan na pare-pareho lang silang fan. Komento nga ng iba, huwag siyang mag-demand at mag-feeling entitled. Kaloka, wala pa ngang relasyon ang dalawa, ang dami ng hanash at nakikialam. Paano pa kaya kapag in a relationship na ang KathDen?